Nung nakipag-usap kayo kay Agriculture Secretary, kumusta po? Ano po yung mga napag-usapan para yung inyo pong AGAP Party-list ay makatulong para ika nga mas mai-champion, maisulong yung mga advocacies para sa magsaka, Congressman?
Ano naman, okay naman. Nag-courtesy call kami noong December 11 at sinabi namin ang mga pangangailangan, ang mga suggestion namin kung paano mas gaganda ang takbo ng agrikultura, yung presyo ng pagkain. At open naman siya. Anytime pwede siyang makipag-usap at magaganda ang kanyang mga sinabi doon. Kami may nagkakaroon ng pag-asa. Unang-una, against siya doon sa EO 10 na extension ng sa baboy. Sabi niya, kasi nga, bagsak ang presyo ng baboy at nalulugi ang magbababoy. May problema pa sa ASF, may mahal ang mga ingredients. So, dapat suportahan, hindi dapat parusahan. So, suportado siya. Ito nga, after siguro itong New Year, punta kami sa kanya dahil napirmahan nga itong extension ng mababang taripa ng baboy, eh, aapila kami sa kanya. Sabi namin na kung yan i-repeal o aalisin, kami eh, magkakaroon ng hangganan ng presyo ng farm gate price ng aming baboy. Halimbawa ay 200 pesos, yun ang maximum. Basta wag mong pababain yung taripa na yan. At ang 200 pesos, yan naman sa palengke, 320 pesos lang dapat eh. Plus 120 pesos. So, hindi rin maapektuhan ang ating mga consumer. So, kinakailangan win-win solution. Itigil yan. At yung makukolektang taripa, ay yun naman ang ibayad sa pagkuha ng bakuna ng ASF, yun naman ang bayad doon sa tatamaan ng African Swine Fever. Eh, di, yung hangarin natin na magkaroon ng sapat na production ng baboy muli, eh, pwedeng mangyari yan kung yun ang ating gagawin.